Ayan, dalawang oyster sauce ang gamitin natin para mas masarap.
Lagyan natin ng konting tubig. Tubig, not too small. Ayan. Para lang maluto yung ating buris. Kaya haluin lang natin guys, bago takpan. Mamaya natin ilagay yung ating bulaklak ng kalabasa kasi ano lang naman yun. Madali lang yung maluto. Hindi ko na sinama yung stem kasi pag isama yung stem, tatanggalan ko pa yun ng ano, parang fiber sa gilid. Okay. Hayaan natin siyang lumambot ng kaunti. Takpan natin kaunti. Maliit yata ang pagtakip ko. Maliit. Ayan. Takpan naman natin. Ayan.
Hindi ko alam guys kung paano to ilagay yung bulaklak. Kung hati-hatiin ba siya o siguro biak-biakin ko lang. Yan. Bulaklak. Biniak ko lang sa gitna. Picture lang ako guys. Malapit na ito maluto. Ayan, konti na lang. Yung bulaklak na lang ang palutuin natin kasi ano, yung luto na yung ibang gulay. O diba, hindi siya ganun kadami kasi pag marami, hindi mauubos. Tapos, takpan natin ulit. Dito tayo sa ating sinangag. Ayan yung gulay. Ito naman yung sinangag. Sinangag! Sinangag! Ayan na guys. Patayin na natin yung apoy. Maluluto na yan. Okay, sinangag naman tayo.
Ayan. Pag nagsangag ako, hindi ako nag-aano, yung iba kasi nilalamas nila yung kanin. Ayoko nang ganun. <laughs> Hayaan mo nang madurog siya dito sa kawali. Ayoko siyang nilalamas-lamas. Kaya ako siyang kung buo siya, buo siya. Tapos, dito ko na siya durugin. Sa kawali ko na siya durugin. Parang palabas lang. Babangon ako at dudurugin kita. Ah, diba? Sino kanino bang palabas yun, guys? Okay naman yung apoy natin. Ganyan lang. Dito ko lang siya dinudurog. Hindi ako nagdudurog na yung kinakamay tapos dinudurog. Ay, ayoko nun. Time check. 6:30. Time check, 6:30. At shout out pala guys sa aking ano, sa aking kasamahan sa trabaho, si Camille, Kyra Camille Kublar. Siya ang nagbigay sa akin ng wall clock na Asahi. Ayan. Wala na kasi akong wall clock. Binigyan niya ako ng wall clock. Mega love shout out din pala sa aking mga channel members. Sa ngayon ay 7 sila. Hindi ko na pa na-check kung nabawasan. 7, ano, yung si Philippine Islands Adventure Milo USA, si Vince Boy, The Motivation Collective, Mama Jo, Junior, Joey, OFW TV, tapos si Simply Me Vlogs, yung huling nag-join. Simply Me Vlogs ay kambal ko yun guys, mga kambal. <laughs> Kambal is real. Tama ba ako? Philippine Island Adventure, Junior, The Motivation Collective, Joey OFW TV, Mama Jo, tapos Vince Boy, Simply Me Vlogs. Ayan, ganyan lang. Ganyan ko lang siya. May isa pa dito kaso masikip na yata. Okay na to. Isang kainan. May isa pa doon. Masikip na sa ating kawali. Hindi na natin maayos ng halo. Isang kainan lang to. Ayan. Halo-haloin lang natin guys ha.
Ayan, so ayan na yung ating fried rice. Shout out sa fried rice. At sa kabila ang ating, wow, oh, di ba? Ang ating gulay na may flower. Ang tawag nito, squash flower. May squash flower tapos squash na yung laman talaga. So, diba guys? Dalawa ang ating nagawa. Ayan. Ah, diba? Tapos dito naman ang ating sinangag. Thank you for watching. Have a great day, guys. Happy Wednesday. Ayan. Thank you. Bye-bye. Ayan silang dalawa, guys. Magkatabi. Ah, diba? Sabay ko silang niluto. Bye, guys.